Morning, madam. Good morning.
Hello mga ka-Frenny! At dahil nga nakapag-online grocery shopping na naman ang anak ng inay ngayong araw, ay magluluto ako today ng special na ulam pero madali lang gawin na patatim. Thank you muna pala sa Etnica Online Grocery Store with free delivery service sa pag-deliver nila ng hassle-free delivery shopping na talaga namang pag-e-effortan ka hanggang pinto ipagdala ng mabigat na sakong bigas na may mga toyo at suka. Sana all. Ayan mga ka-Frenny, nakapromo pa sila ngayon until January six. At yan nga ang laman ng kahon na in-order ko. May isang kabang bigas for only fifty-five euro. Naka-royal umbrella ka pa, o diba bongga? Kaya para sa mga ka-Frenny ko dito sa Milan na gusto mag-order, i-visit nyo lang yung kanilang website na Etnica o yung kanilang Facebook page na Etnica at pwede nyo rin silang tawagan sa number na to na nasa screen. Nagde-deliver sila around Milan. Kaya tara na mga ka-Frenny, isi-share ko na sa inyo ang recipe ko ng super easy at malinamnam na patatim. Pinapakuluan ko nga lang muna o parboil ang pata ng ten minutes para naman matanggal ang mga impurities niya. Pag nalinis ko na yung pata, ay i-stir fry ko nga lang siya all sides para naman pangtanggal na rin ang masangsang na amoy. Same pan ang gagamitin natin, igigisa ko lang yung bawang, sibuyas, buong paminta, at dahon ng laurel. At pwede mo rin naman siyang lagyan ng star anise, wala nga lang din sa bahay kaya hindi ko na rin nalagyan. Tapos saka naman natin ibabalik yung in-stir fry kong pata kanina.
At siya ngayon natin lalagyan ng Sprite. Ayan, patatim sa Sprite. Kaunti.
Ito na nga yung pinaka-easy part ng pagluluto ng patatim. Pagsasama-samahin mo nga lang siya sa isang pan all together kasama ng Sprite, toyo, ketchup, oyster sauce na nabili ko sa Etnica through online, asukal, pineapple juice. Then cover ko lang siya for about thirty minutes. After thirty minutes, itiniwari ko nga lang yung pata at basting lang ng konti para balance yung pagkalambot niya. At i-cover ko lang ulit siya ng forty-five minutes o hanggang lumambot yung pata.
After forty-five minutes, ayan na ang ating pata. Lagyan na ng pinya. Lambot na yun. Uy, malambot na. Ayan, atin na siyang baliktarin. Oh, wow. Lambot na ng patatim.
Pag malambot na yung pata, pwede na natin ilagay yung pinya at yung gulay na bok choy at i-cover lang natin for only five minutes. At ayan na mga ka-Frenny, ang bango na! Malapot na din yung sabaw niya at malambot ng pata. Nakakagutom. Kaya tara na, kain na tayo!
Yun, hello mga ka-Frenny, kamusta gaho kayong lahat? Yan, gutom na naman ang anak ng inay at ang ating kakainin ngayon ay patatim. Yan, nagluto tayo ng patatim, tapos nagluto din ako ng sinabawang isda. Ari, oh. Oh. Kinamatisang isda at meron din tayo din ng longganisa. Hindi ko na maubusan ng longganisa at ano, Ibabaon namin na rin sa trabaho bukas. Ay babawasan ko lang ng kaunti. Yan, aray ang masarap patatim. Yan mga ka-friends, sabay nyo nang kumain. Kain tayo. Bago pala tayo magsimula, magpapa-thank you muna pala ako. Maraming salamat nga pala sa Ethnica sa aking t-shirt for today. Nakalimutan ko kumuha kutsilyo. Kumo ng kutsilyo. Hihigupin ko muna, are. Hihigupin natin yan sabaw. Hmm? Ang ating patatim. Nag-crave talaga ako sa patatim. Kain tayo mga friend. Mm. Oh. Sabaw pala ang. Mm.
Ang sarap naman.
Kain na.
Nakakain na ng konti.
Ayan. Talong ganisa, oh. Yung tira din, ibabaon ko bukas. Mm. Mm. Sarap. Masarap talaga pag may isda ng pagkakain tsaka gulay. Mm. Mm. Grabe. Ang matagal lang din sa patatim pag niluto mo, ang pagkatagal. Mga isang kalahating oras ko yata ang niluto.
Mm. Sarap. Bawal sa high blood ang patatim. Tikim-tikim lang sa high blood. Hmm. Sayang at hindi nag-video ng buo ang aking video. At the memory full sa daming video. Ayun. Kaya para sa mga kababayan ko dito sa Milan na ano, gusto magpa-deliver ng pagkain, may oferta sila ngayong Pasko. Ano lang, yung bigas na, may bigas at saka grocery, fifty-five euro lang. Tapos libre pa ang ano, deliver. No hassle. Ito masarap yung mga sisadsidin mo yung buto din eh. Yan masarap. Ah, bundat naman ang anak ng inay. Ayos ang kain. Mm. So yung mga kapreni, kung kayo ay may gusto ipa-deliver dyan around Milan, ayan, napaka-easy, no hassle, promise. Ang alwa ng buhay pag may nagde-deliver ng mga kailangan mo na gamit. Dahil ito kasi sa amin walang ano, ang layo ng mga tindahan ng mga anik-anik na Filipino store. Magaling at nauso ngayon ngayon si Ethnica. Mga delay-deliver. Pag naubusan ng bigas, ay di, may maisasaing na kayo dito. Papadeliver lang.